So Idol Kevin Lim, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba kauna-unahan mo na rigid M T B? Uh, ito naman yung Foxter. Foxter, ano to? F T, okay.
T three oh three plus.
Foxter F T three zero three four, ano?
Ah, three oh three plus.
Ayun, three oh three plus, akala ko four, pasensya na, no?
Opo. Plus size parang ganun.
Yun, ulitin ko lang, no, Foxter F T three zero three plus na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito na yung pangatlong Weapon Lightning ba to?
Opo, Weapon light.
Ito yung pangatlong Weapon Lightning na na-bike check ko, no? Aluminum sixty sixty-one. Noong una kasi napagkamalang kong carbon eh.
Opo, kasi smooth weld po eh.
Smooth weld eh, no?
Opo.
Ganda, ang ganda kasi ng pagka-smooth weld eh. Maxxis Ikon na twenty-nine by two point two na foldable and tubeless ready.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong rigid M T B ni Idol Kevin Lim. So check natin ngayon yung specs ng kanyang rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Kevin Lim, no, before tayo mag-start ha, tanong muna kita, ito ba kauna-unahan mo na rigid M T B?
Bali, ano na po, second rigid M T B ko na to. Bali, yung dati ko po is twenty-sixer na classic bakal stick.
Ayun, yun yung, yun yung una mo, no?
Opo.
Ah, uh, itong rigid M T B mo, ito yung dating naka ano, no, build bike na suspension fork, no?
Opo, yan. Tapos, straight from the bike shop, pinapalitan ko agad ng mga pyesa.
Hmm, saan bike shop yun? Pwede pala yung ganun eh, no?
Opo, sa N V F bike shop.
Ah, okay. Saan lugar yun?
Sa Parañaque po, sa may Kabiasnan.
Okay. So ano yung mga pinalitan mo dito?
Ah, uh, for, bali, ang tinira ko lang po talagang stock is frame, ganun.
Ah, frame na lang natira.
Opo.
Ayun. So next question naman, Idol, saan mo regular na ginagamit tong rigid M T B mo?
Bike to work, leisure po, ganun.
Hmm. Nakapag long ride ka na ba?
Opo.
Hmm. Saan ka ba nag long ride?
Kaybiang, tsaka Tagaytay po.
Ah, Tagaytay. Yan nga, no? So ito yung uh, kanyang general background sa kanyang rigid M T B. So mag-start muna tayo sa X C Hardtail Mountain Bike Frame. Uh, ito naman yung Foxter. Foxter, ano to? F T, okay.
T three oh three plus.
Foxter F T three zero three four, ano?
Ah, three oh three plus.
Ayun, three oh three plus, akala ko four, pasensya na, no?
Opo. Plus size parang ganun.
Yan, ulitin ko lang, no? Foxter F T three zero three plus na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito is aluminum sixty sixty-one. Yan yung nakalagay dito pag twenty-niner. Yan, twenty-niner. Then ang size naman ito, medium. Size medium or size uh, sixteen, no?
Opo.
Then tapered yung head tube o straight.
Ah, integra- integrated po.
Ayun pala.
Integrated.
Ayun pala straight, uh, straight or non-tapered yung head tube. Then yung cable routing sa F D tsaka sa R D internal, external naman sa rear brakes. Pang B S A, B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post, uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is I S or international standard. So next naman ito kanyang M T B rigid fork. Ito na yung pangatlong Weapon Lightning ba to?
Opo, Weapon light.
Ito yung pangatlong Weapon Lightning na na-bike check ko, no? Aluminum sixty sixty-one. Noong una kasi napagkamalang kong carbon eh.
Nga po kasi smooth weld po eh.
Smooth weld eh, no?
Opo.
Ganda, ang ganda kasi ng pagka-smooth weld eh. Uh, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Ito kasi, ito yung twenty-seven point five na suspension corrected, no?
Opo. Kaya ano, mala- kahit twenty-nine po yung lagay na wheelset, malaki pa yung clearance.
Uh, malaki, malaki pa rin yung clearance eh, no? Uh, ito kasing sukat nito, katumbas ito ng twenty-niner na hindi suspension corrected naman.
Opo, ganun.
Mm. Then, uh, yung steerer tube na to, of course, is straight or non-tapered. Uh, quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So, next naman ito kanyang M T, ano, M T B handlebar. Um, parang magiging malapit ng pambansang handlebar itong Truvativ Haspel, no? Sunod-sunod eh. <laughs> Yan, Truvativ Haspel na aluminum sixty sixty-one. Uh, sinukat ko yung lapad nito, six hundred ninety millimeters. Uh, straight na may konting back sweep. Napansin ko lang, no, gandi, ano, yung angle na pagka angle nito iba, no? Ito yung preference mo, no? Dit, eh, diyan ka komportable, no?
Opo, yan, ganun po.
Uh, then ang diameter nito thirty-one point eight millimeters. Uh, next naman ito kanyang grips, pambansang silicone grips na unbranded.
Grip.
Yan, next naman ito kanyang stem, ito yung Z T T O na aluminum na ang haba daw nito is one hundred ten millimeters, negative thirty-five degree ang angle. Uh, next naman ito kanyang integrated headset, ito yung Mountain Peak na uh, sealed bearings. Uh, ito naman kanyang seat clamp, ito yung Sagmit na aluminum. Uh, Allen type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung seat post naman niya, ano, ah, Trident, no?
Trident po.
Ayun, Trident. Trident to na twenty-seven point two millimeter ang taba. Gano'n pala kahaba, kahaba ito, idol?
four fifty po, mga ganun.
Haba, no? four hundred fifty. Yan, four hundred fifty millimeter ang haba na setback na may dual bolt clamping system. Uh, next naman ito kanya saddle. Uh, weapon, no?
Opo.
Ano to? Weapon aero?
Parang weapon aero nga po yung
Parang weapon aero, no? Na may butas sa gitna, malambot and flexible, steel railings. Uh, ano yung naging feedback mo dito sa saddle mo?
komportable naman po sa long ride. Tsaka hindi po masakit sa ano eh, sa ground area, ground area.
Ayun, so, yan, so ito yung uh, feedback niya dito, no? So next naman sa kanyang drivetrain. Ayun, hindi, hindi na pambansang drivetrain to, no? Na, kasi, na, na, naka ano to, no? two by ba to? O three by?
Ano po, two by.
two by
Bale, dati po naka, naka three by siya na Alivio, tapos nag-upgrade po ako ng drivetrain. Ginawa ko na lang po two by.
two by ilan speed to?
ten po. two by.
two by, two by ten speed. Yun, so may makita na kayo ng front shifter, uh, front derailleur at saka extra chain ring.
Ah, uh, ito kasi, itong rear shifter mo, Shimano uh, M, M forty-one hundred.
Opo.
Shimano Deore M forty-one hundred to ten speed.
Opo.
Itong shifter mo, di ba, M, M thirty-one hundred?
Opo, yung pang-alibyo po.
Ito, ito ba, design, di ba pang three by ito?
Opo, ginabali, inano ko na lang po siya.
Dineactivate mo na lang.
Opo, dina-activate.
Ayun, uh, ito yung kanyang mga shifters, no. So next naman, ito kanyang M T B crank. M T B crank, ito yung Shimano Deore. Ano to? M T, M T, ah, M fifty-one hundred?
Ano po, forty-one hundred po.
<laughs> Ah, M forty-one hundred daw ito, no? Uh, Shimano Deore M forty-one hundred na Halotech. Ito yung ninety-six B C D na asymmetrical, no?
Opo.
Pero ito ay purpose built na pang two by kasi meron, meron din itong sixty-four B C D asymmetrical para sa grand ring.
Oh.
Uh, gano'n kala, ayun pala, one hundred seventy-five millimeter ang crank arm. Tapos ano yung bottom bracket nito? Shimano rin ba to?
Galing po sa non-series na Shimano po.
Ayun, no, M T five hundred yun nakita ko dun. Shimano B B M T five hundred na Halotech threaded bottom bracket. Yung mga chain rings ito, anong brand ito?
Yung stock po ng Deore.
Ah, stock nito.
Opo.
Ah, magkasama pala, no?
Opo.
Ah, ito, thirty-six twenty-six, no?
Opo.
thirty-six twenty sixty. Ah, next naman ito kanyang front derailleur. Ano ba brand nito?
Tourney lang po. Ano, ah, T X.
Ah, Shimano Tourney T X na three by na kinonvert sa two by, no?
Opo.
Na low clamp na bottom pull or bottom swing. Ah, ito naman kanyang road bike clipless pedals. Ito yung Shimano R S five hundred, no?
Opo.
Yan, so next naman, ito naman kanyang chain na hollow plate at saka hollow pin. Ah, ano pala yung ano to? Ano pala yung ano to? K, ano to?
Ano po, P Y C.
Ayun, P Y C, oil slick, no?
Opo.
Na ten speed. Ito, ah, malamang Shimano Deore M forty-one hundred to, no?
Opo.
Na ten speed na ten speed na M T B cassette na eleven forty-six.
Opo.
eleven forty sixty. Ah, ito naman kanyang M T B rear derailleur. Ito yung Shimano Deore M five one twenty.
Opo.
No, na pwede sa ten or eleven speed, pero currently naka-set up to sa ten speed.
Opo. ten speed po.
So ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang M T B. Sa wheel set naman, ito yung kanyang gulong, no? Maxxis Ikon na twenty-nine by two point two na foldable and tubeless ready. Uh, ito naman kanyang M T B rims na pang twenty-niner. Uh, eh, uh, weapon, weapon Aegis T R nine na aluminum double wall thirty-two holes. Yung spokes and nipples na idol, anong brand ito?
Ah, Saturn po.
Saturn na ano, stainless steel.
Opo.
Ah, ito naman kanyang hubs. Ano to? Speed one Soldier o ano to?
Ah, Armorer po.
Ah, Speed one Armorer.
Opo.
Pagkaalam ko, ito yung eight poles with two tip, no?
Opo. Parang upgraded po na torpedo, ganun.
Ayun nga, no? Ah, kasi ito pa pre-hub body seal bearings. Yun, tingnan natin. Ah, ano pala, pakinggan natin yung tunog nito. Hindi pa ako nakakapag free wheel ng ganong ganyan kasing hubs eh.
Mas matining, no?
Opo.
Mas matining kaysa doon sa Speed one Torpedo, no?
Opo.
Yan guys, yan yung tunog ng Speed Armorer M T B Hubs kapag naka-free wheel. Dala sa lang sa kanyang brake set. Pambansang brake set na Shimano M T two hundred na hydraulic brakes and dual piston. Sala-sala sa kanyang rotors. Ito yung SRAM center line, no?
Opo.
Ito one eighty sa harap, one sixty sa likod.
Opo. Opo.
Uh, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Kevin Lim, magkano yung total cost nitong ano mo, Foxter mo?
Hindi ko na po matandaan eh. Baka malaman din ni Missus <laughs> Bawal.
Bawal ba? <laughs> Yan, pasensya na guys, bawal daw.
Huli eh. Bawal.
Kasi top secret. <laughs> Yan guys, ito nga yung Foxter F T three zero three Plus Rigid M T B ni Idol, Idol Kevin Lim. Yan guys, no, na-check na natin itong Foxter F T, F T three zero three Plus Rigid M T B ni Idol, Idol Kevin Lim. So meron kayong tanong regarding dito sa kanyang maangas na Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Uh, shoutout po sa Team one Fermin, bat Tropang Tambo Paranaque, kay Crispin Bedua ng Bacoor and Eric Dino ng Bacoor.
Ayun, ay, ay, ay naman, ulit.
Shoutout nga pala sa Tropa Longos dyan. Dong Pits. Pati sa girlfriend ko, shoutout.
Ah.
Renalyn.
Talaga naman.
Ah.
Shoutout ulit sa lahat.
Ah.
Shoutout sa tindahan namin, sabihin mo.
Sa
Shoutout kay Jun Cas, yun lang.
<laughs> Ayun, so salamat sa pag-check ng M T B mo, Idol, ha.
Salamat sa trangko kanina.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Thank you, sir.
And don't forget na subscribe ang YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.